Uh, ayan po mga kabaro, isang mapagpalang umaga po ulit ngayong araw na ito sa inyo. Ayan po, ang akin po nga po ay talagang mahilig ho sa manok. Ayan ho, siya ho nagpapatuka. Ayan, no. Ayan ho, siya ho nagpapatuka. Talagang napakahilig ho sa manok na rin. Ayan ho, kasama ho ako dito. Ayan. Sa mga makakapanood po nito, ayan po, narito po ang aking pong gabay sa aking pong apo. Ayan, ho. Talaga lang pong binibigay kong hilig at uh, talaga pong mahilig sa manok. Ayan po. At hindi man po siguro masama yung siya ay magbigay ng patuka sa manok sa alaga natin. Ayan, oh. Ayan po siya, oh. Ayan po siya, oh. Ito nyo naman, mga uh, kabaro. Ang aking apo talaga naman. Patukayaw pa. Titingin ka ng itlog, ha. Ayan po, ako titingin ng itlog. Baka may itlog. Diyan ka na, diyan ka na. Sige, diyan ka na. Oh, patuka ka. Hmm. Hindi sabi mo gusto mo magpatuka. Huwag ka nang pumasok. Diyan ka na. Hindi rin ho nagpapigil. Talagang gusto rin ho pumasok. Yung wait ang manok. Talagang naman kailangan ng batang rin. Hindi rin ho nagpapigil, oh. Kita nyo. Ay, talaga namang hindi rin eh. Ayan, oh. Ay, wala lang ako magbuhos ng patukatin niyo, oh. Pag-igi eh. Ano yung aming pinapatukahong ito, mga kabaro, ay uh, nasa mga limampuhong ulo. Na, nasa mga limampuhong ulo, kasama ho yung aking sisiw. Ayan. Itong malalaking ito yung mga treinta ulo. Nanguhuli.